Hello hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this is your guest Mama sa Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um, a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of for the sign of Pisces. So Pisces, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Pisces ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And guys, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, so ay pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating expert for the sign of for the sign of Pisces. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Pisces? Signs ang ating mga gilap. Tuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. There's a two of wands. There's a choices. Na may mga bagay na kailangan piliin. May mga bagay na kailangan pag-isipan bago ka mag-decision. No? May mga kailangan ka muna ditong um, i-clarify. No? And there's a four of swords, something rest. No? Makinig ka sa intuition and of course visions mo. Sa inner voice. No? Kailangan mo na ipahinga yung isip at utak mo dito. What is additional messages? And there's a Ten of Pentacles with a happiness, so magiging masaya at magiging maligaya ka this time. And this is something that's our moment for a major changes, malaki pagbabago na magaganap sa'yo pagdating sa finances. No? Mag maaaring magiging malago, magiging masagana. There's something uh, the Five of Swords. No, nagkakaroon ng self-sabotage about that because of your actions. No, that because of your decisions. No? Kailangan maging aware ka. Dahil may mga taong hinahanapan ka ng ikababagsak mo. There's a Knight of Wands, no? There's something, um, a perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. No? Kailangan mong um, hintayin yung tamang pagkakataon para sa'yo. No? Konting tiyaga lang. No? At may mga bagay na kailangan mo munang tapusin. And there's a star card for recovery for Two of Wands. No, unti-unti ka na rin makaka-recover from the pain, from the toxicities. No, may mga bagay na itong pinili mo maaaring magdala sa'yo ng fulfillment.
And there's a need of wands. There is a something in new project and new plans, no, new opportunities, no, this is something in new ideas. Ito yung sinasabi na papasok sa'yo sa intuitions mo, sa visions mo. And this is something na Eight of Pentacles, mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka sa ginagawa mo, mag-focus ka sa family mo. You are also family-oriented, rather. There's a devil card. May taong gumagawa ng isang bagay na para ikasira mo. No, isa, isa rin dito yung um, negosyo mo. No, meron ditong gumawa ng um, sumpa o kamalasan kaya bumagsak or nagkaroon ng bankruptcy. No, there's something the Five of Swords. Represent with the Three of Wands. There's a waiting for some waiting for ship. Ito yung hinihintay mong dokumento, papers na maaaring makuha mo na. So there's something that to observe. There's something decision that you need to make. Na kailangan mo rin mag-decision dito. Na kailangan mo maghintay ng tamang pagkakataon, tamang panahon. What is the Two of Wands? Because a star card. There's a high for lesson learned. Matuto ka na from the lessons, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyari sa'yo, matuto, matuto ka na. There's a Four of Swords because the Ace of Wands, represent with a chariot, with a movement, no? Magkakaroon na ng changes and development sa sitwasyon mo. No? Yung mga ideas mo, maaaring ma- ma-proceed na siya, maaaring magtagumpay ka na, maaaring ma- magawan mo na ng eksena, masimulan mo na. And there's a Five of Cups, no? There's something of disappointment, no? May mga panghihinayang, may mga pagsisisi dito, no? Dahil nagkaroon ka rin dito ng ano, parang parang distractions, no? Parang nawala ka sa concentration. No? Kaya sinasabi sa'yo dito, pangalagaan at protection mo yung sarili mo. There's a King of Swords. Putulin mo yung mga bagay na alam mong hindi nagsiserve sa'yo. Yung mga bagay na makakasira sa mga plano mo. No? What is the Five of Swords? Because the Three of Wands. Represent with the King of Pentacles, no? Maging secure ka at maging practical ka pagdating sa finances. No? Hanggat hindi pa man nakukuha, wag ka munang magbigay ng impormasyon. No? Hintayin mo yung tamang pagkakataon. And this is something the judgment for a wake-up call. Para pinapaalalahanan ka at uh, pinoproteksyonan ka na uh, makukuha mo yung mga bagay na para sa'yo talaga. So let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome dito is the Six of Swords. Now, there's a transition. Na unti-unti ka na makakalaya sa hindi maganda sitwasyon. And there's a Four of Cups, not just to evaluate or analyze. May mga bagay na kailangan mo muna pag-isipan bago ka mag-take ng action or any decision. Kailangan mo muna pag-isipan, no? Buuin mo sa isip mo. Itong bagay ba ito, ano magiging maganda ba yung outcome nito? No, lagi mo titignan yung advantage and disadvantage. And there's a Page of Pentacles for invest wisely, no? Some of you guys, no, nag, nag-invest ka, no? Maaring um, nabudol ka, naloko ka, mag-ingat ka, no?
What is the Tower moment? The, the, the Devil card. Then of course, the King of Swords. Represent the Five of Wands. Sabi ko na nga ba, may nagbigay komplikasyon sa'yo eh. May kakompetensya ka, may kalaban ka dito. Naputulin mo na yung ginawa niya sumpa or kamalasan sa'yo. And there's a Three of Swords, no? In reverse, something recovery from the pain. Makaka-recover ka na from a lot of disappointment. And this is something the Wheel of Fortune. A turning back. No? Suswertehin ka na this time. No? Magiging maganda na ang ikot ng kapalaran para sa'yo. No? Huwag ka mawala ng pag-asa, kumapit ka. Babaguhin ito ang mundong ginagalawan mo. So let's see. Additional messages tayo pagdating naman tayo for finances and career, love life, and kalusugan. So let's watch this. So let's see. Finances and career represent what? So there's is a Hermit card. So spiritual awakening. So may mga bagay na mamumulat ka na dito. No? May mga bagay na magigising ka sa katotohanan kung ano yung nangyayari behind your back. Especially sa trabaho mo. No? Kumbaga nakikita mo na na may dahilan na bakit nangyayari ito sa'yo. No? And there's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka pagdating dyan sa negosyo, trabaho mo. No, magiging matagumpay ka basta tungkol sa pera, magtatagumpay ka. No, maging mature ka lang, there's an emperor, you are being a boss, or um, kumbaga you have authority na para baguhin ito yung ginagalawan mo. There's a king na, na there's a Knight of Pentacles with a security and practicality. So ngayon maging practical ka, no, slowly but surely, no, unti-unti mo ito makukuha. There's something the Moon card with a truth reveal. No, dream coming true. Makukuha mo ito yung mga bagay pangarap mo. Kailangan mo magtiwala sa sarili mo. And there's a Three of Pentacles, no, collaboration. No, communicate clearly. Maraming transactions na mag-ingat ka lang dito sa mga transactions na to. Baka para hindi ka mabudol. No, liwanagin mo, unawain mo, alamin mo yung nilalaman nito, tingnan mo yung advantage and disadvantage and possibilities. And because let's see, about naman tayo guys, no, with the Hermit card. Pagdating naman tayo dito sa love life, there's a Ten of Swords, sabotage. No, may sumasabotahe pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, meron dito ginayuma. No, yung person mo. Balisa. And there's a lovers. No, may asawa, may jowa ka na, may partner ka na. Or some of you guys na magkakaroon ka talaga ng asawa dito or partner. And there's a Queen of Cups na magkakaroon ka ng emotional healing. Na magkakaroon ka dito ng kalmadong pakiramdam. Magiging masaya ulit yung puso mo. And there's an Ace of Cups na nag-uumapaw na pag-ibig dito. My God! Talagang ma- magiging, ano to, parang mahal na mahal ka na ilalaban ka. No, there's a temperance. No, with the perfect timing. At the same time, parang pinapaalalahanan ka matuto ka kumalma. Huwag kang magmadali sa paghanap ng taong magmamahal sa'yo or true love. No? Huwag kang magmadali. Pag may dumating, kilalanin mo mabuti. No, hindi pwedeng porkit dumating, no, susunggab kagat agad. Nako, Diyos ko, luluwag ka niyan. Kailangan kilalanin mo mabuti muna. No, bago mo ibigay yung bandera ng Pilipinas. Charis, ganon. What is additional messages? No? Pagdating naman tayo sa Kalusugan. There's an Eight of Wands. Now, there's a something, something trouble. Now, there's a something success. There's a King of Cups devoted for the person. May taong sumusuporta at gumagabay sa'yo dito. No, sa iyong kalusugan. There's a magician for a power of God. No, maaaring uh, sinasabi dito na maaaring magiging maganda ng kalusugan mo at pakiramdam mo, there's a Queen of Swords with a clear the boundaries. No, lilinisin mo. No, yung mga magsisilbing balakid sa'yo, yung mga magbibigay stress sa'yo, no, nagbibigay worry sa'yo. Ngayon pala magiging mautak ka na. Na may kinalaman din about sa finances. Isa sa nagbibigay stress sa'yo ay tungkol din sa hanap buhay or negosyo trabaho. No, there's something that Two of Pentacles, maging balanse ka. No, maging kalmado ka pagdating sa trabaho, trabaho, trabaho. Pagdating sa family, family, family. No, wag mong wag mong dalhin yung problema ng pamilya mo sa trabaho, wag mong dalhin yung problema ng trabaho mo sa pamilya mo. No, so let's see guys. No, let's proceed tayo with the magical fairy messages. And of course, on advices. At dun din napapaloob ang pick a card, yes or no. No, pipili ka ng um, sagot sa mga tan sa tanong mo with a one, two, or three, okay? So let's see. Doon natin malalaman kung umabot ba ang panonood, panonood mo hanggang dulo, no? So guys, so let's see and watch this. Okay, for magical fairy messages represent what? For magical fairy messages, and there's a walking away. So may mga bagay na kailangan mo ng, kumbaga, pakawalan, bitawan, i-let go. No, lalo, lalo na yung mga unhealthy situation. And there's a connect with the nature. So kailangan unwind, no guys? Kailangan pumunta ng ibang lugar para makapag-isip. No, and there's a be yourself. Na maging uh, totoo ka sa sarili mo. Mahalin mo yung sarili mo. So let's see what is the Yin and Yang Oracle card. For Yin and Yang Oracle card represent with the self-worth. No, alam mo sa sarili mo yung halaga mo. Alam mo sa sarili mo yung mga bagay na dapat mong gawin. Okay. And of course, this is something sa comfort zone. No, kailangan mo na kumawala sa comfort zone mo sa mga bagay na kinakatakutan mo. And there's a control. No, iwas-iwasan mo yung pagiging bungangera, ha? Or bangang bungangero. Or iwasan mo yung pag, pagbibitaw mo ng mga salita. Kasi nangyayari siya. No, iwasan mo. So, let's see what is the synchronicities represent what. And there's something a winter. Ngayong winter season na masasagot na lahat ng katanungan mo. And this is something a crystal. So, something na maaaring gumaganda na ang sitwasyon mo. Nakikita mo na na may mga bagay na mangyayari sa iyo in the near future na uh, magiging masagana at magiging maganda sitwasyon mo. And there's a communi- imaginations, no?
Ibig sabihin nito, mag-isip ka lang na magaganda. No? The more na nag-iisip ka na magiging mag- magaganda, magiging maganda sitwasyon mo. Iba yung power of manifesting, iba rin yung power of, iba pa rin yung power of positive thoughts, no? Positivities. What is the additional messages with the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's an I'm sorry, may hihingi ng tawad dito, ha? And there's an ex- unexpected, may bigla ang hihingi ng tawad. And there's a trouble. Some of you magta-travel ka pa. So let's see what is the Money Move Oracle deck. With a Money Move Oracle deck, represent what? Foresight. No? May pasilip. May mata ako nakikita dito, guys, ha? Kumbaga may intuitions ka or something, predictions, or um, astral travel, may kakayanan ka. No? Pay attention to the things that are important to ensure well. No? And there's a success. At magtatagumpay ka. At magiging masagana na ang iyong pamumuhay at ang iyong pagkakaperahan. You're on the right track. Let's see what is additional messages with the angel's number. zero three thirty. With the lucky sheet, pursue your goals and get what you want. It will provide wonderful benefit for you and the people you hold there. Your ability to communicate is improving at this time, which will make it easier for you to interact with the broad spectacular of individual. Diba? Magkakaroon ka ng kapayapaan, katahimikan, at maayos sa pakiramdam. What is additional messages for um uh, clarifying for love <coughs> situation? Okay, for clarifying for love <laughs> situation. And this is something a dawn of recovery. With each new beginning, embrace risk and get away to healthy and renewal. So see, sa bawat bagong simula, no, kailangan mong no, kailangan mo sumugal sa eksena. No, ito yung pintuan patungo sa magandang kinabukasan at magandang kagalingan, no? Kung hindi ka lalaban at hindi ka ulit susugal sa eksena mo, hindi mo makikita yung uh, magandang kahihinatnan ng buhay at pag-ibig mo, no? So, let's see what is the clarifying for life situation. Ibig sabihin dito, guys, no, minsan ka na nasaktan, tapos sinusubukan dito yung pagiging marupok mo, no? Kung ilalaban mo ba, pero magiging masaya ka, pero mayroong mga bagay dyan na ilalaban mo pero masasaktan ka ulit. So, ibig sabihin dito, kailangan mo lang talaga, kumbaga, Sumugal, no? Ilaban yan. Yung pag-ibig na yan. Not afraid of hardship. Comfort, confront, sorry. Confront challenges with a courage, for they are the stepping stones to growth and wisdom. No, ibig sabihin nito, hindi ka natatakot, no, sa mga pinagdaanan, sa mga sakripisyo. No, kaya-kaya mong harapin to. At palaban ka, ha, in fairness. What lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Let's see what's, what lies beneath with the hidden future. There is something a doing drugs. No, meron dito guys, guys na parang nasasobrahan ka na sa gamot, no? Maaring may mga iniinom ka na maaring na, na ano ka dito na, excuse me, parang na-over ka, na-overdose, ganon. Para nai-immune ka na sa gamot, no? So let's see what is the path of the light. Represent what? And there's a positive thinking, always being positive, no? My life is a field with a small moments of light. I choose to focus on the things that bring me a joy and happiness. With each positive thought, my mind is gentle, calm, and invite more peace of life into my life, allowing it to guide me towards tranquility. So, si alam mo sa sarili mo, no? Na the more na nag-iisip ka na positibo, the more na magiging maganda sitwasyon mo. No, ayaw mo na ng negative, no? Talagang dumidistansya ka sa mga taong nega and very toxic. And there's something of shadow work represent what? The shadow work represent what? And have, have courage, no? Binibigyan ka ng lakas ng loob at tapang, no? Na makikita mo or dapat mo makita yung nilalaman ng, ng istorya na tatahakin mong buhay. Stop hiding, show up, and let yourself be seen. Na huwag mo na itago yung nararamdaman mo. Maging realistic at totoo ka sa sarili mo dapat. So let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. Pick a card, yes or no. Let's see. Ano kaya kaganapan sa buhay mo? At yung mga tan- yung tanong mo ang masasagot natin, no? Pumili ka na ng kasagutan dito with a one, two, or three, okay? Let's start with the number one. Number one, number two, and number three. Okay. Dahil nailabas na ang number one. Ito yung sagot sa number one. This is the real deal, your effort bear fruit. See? There's a yes. No? Kumbaga, Ito na yung totoong pagkakataon, no? At totoong, totoong pangyayari na aani ka na. No? Na lahat ng mga paghihirap, na lahat ng mga, lahat ng mga pinaghirapan mo, sakripisyo mo, ito na yon. No? Kumbaga, ani ka na at makukuha mo na ng totoo at tapat ang iyong mga hangarin. And number two, there's a no, feeling out of the sync, not compatible with you. No? Hindi para sa'yo. No? Wag mo nang ipilit yung isang bagay na alam mong hindi para sa'yo. Masasaktan ka lang, mahihirapan ka lang. And number three is a yes. Trust your feeling, fulfill your heart desire. Kung anong gusto sa, ng puso mo, ng damdamin mo, magtiwala ka. Hindi ka ililigaw nito. No? Tama ang desisyon at tama yung actions mo. Gawin mo itong mas makabuluhan at mas maganda sa hinaharap. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of May one hanggang May seven for the sign of Pisces. So Pisces, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos and update request. Maraming salamat po. Sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, ay pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat po in see the next video. Bye-bye and babush!